Kaway mga totoo mga iday!
Ito na!
Ang Durian Expo, grabe, Black Thorn, Musang King, D eighty-eight at D thirteen, yan!
Yan. Musang King D eighty-eight, D thirteen. Yan, dito po tayo sa Kluang, Johor, Malaysia.
Pikit mata ang presyo!
Oh.
<laughs> Tikman natin, siyempre, dito na tayo.
<laughs> Ayan.
Dito yung pinunta natin from Philippines, no?
Yeah. So ito na yun, no? Wow.
Partner, tara, let's go! Dito tayo sa loob.
Yes, let's go, let's go, let's go, let's go.
Pasok tayo, pasok, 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 pasok. Tayo, dito, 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 dito.
Saan tayo kakain?
Is it okay to sit here?
Ito na yung binili natin, mga idol.
Dito? Ay, may tao. Dili, dili, dili.
Yes.
Here?
Okay.
So, dito.
We will eat here. Yan.
Durian Expo.
Before that, partner.
Mm-hmm.
Yan, marami pa sila, oh.
Oh, dami. Ito mga prutas mamaya. Videoin natin, pero ngayon taste, taste muna tayo.
Yes, taste tayo. Ito tayo, ito tayo.
Kain-kain muna tayo.
Tayo kasama natin. Si Raymel. Part, sa'yo part. Partner.
Thank you, partner.
Yan. So, ito na yung ating
So, uh, what should we eat first?
Okay.
The the local? Ito part, part.
eighty-eight, D thirteen, Black Thorn, and the lastly,
The last one. Okay.
Musang King.
Okay. So, part.
Okay. D eighty tayo.
Sige, dito muna tayo. Kuha ka, partner.
Yan. Sa'yo na to, part.
Sige. Yan. Ito, partner. Ito, hati tayo, partner.
Yan. Sige.
Wow!
Itong D eighty-eight is free lang po nila sa amin.
Libre lang, libre.
Hmm. Po siguro tayo, partner.
No!
Part po ka, part. Part, part.
Oh, sarap!
Ha?
Ano? Partner.
Hmm. D eighty-eight pa lang to, ah. Hmm. <laughs> Hmm.
Grabe, ang sarap!
D eighty-eight pa lang to, mga idol, ah.
Ang sarap, partner! Wow! D eighty-eight ito, libre nila binigay sa amin kasi na bibidyo namin sila.
Hmm. Hmm.
No!
Sarap. So, hindi ko alam kung magkano ang kilo to.
Wow!
Itong D thirteen, uh, twenty ringgit. So, I think mga nasa two hundred sixty to two hundred seventy pesos per kilo.
Sarap. Sarap. Grabe.
Musang King, seventy-eight ringgit. Itong Black Thorn is, ah, seventy-eight ang Black Thorn, sixty-eight ang Musang King. Mas mahal ang Black Thorn, no?
Mahal. Pero nakab nakabayad tayo, partner, na so, mga ano to eh. Mahal na to, nabayaran natin. Siguro mga makulang-kulang five thousand to mamaya. <laughs>
<laughs> Durian, no? Masarap, ah.
Hmm. Ah.
Mm.
Dandahanin mo lang. Ano man, dalian mo masyado.
Mahal.
I ano natin, i-savor.
<laughs>
Hmm. Hmm.
Mm.
Bart, sarap, Bart.
Oh.
Oh.
Mm.
Hintayin niyo ako, sandali lang. Yung savor ko. Ikaw naman, dali, dali, dali mo eh. Gusto mo nata Musang King agad eh.
Sarap talaga eh.
Gusto niya na mag-skip, Musang King na diretso.
<laughs> Saan to?
<laughs> Ako, the third time ko na makakatikim ng Musang King. So, ibibig ko na sa kanya yung honor mamaya na magtikim siya.
Yes.
Sa kanya na mamaya.
Ako hindi pa nakatikim ng Black Thorn.
Ako, di ba nakatikim?
Hindi pa nakatikim ng Musang King. Part Melo.
Matikim na kayo.
Yan. Ano to? Ito is D thirteen.
Hmm.
D thirteen.
Parang ano siya, maliit na version ng Golden Puyat.
Tikman natin.
Mm.
Isa-isahin natin para ano. Hmm. Partner.
Parang arancillo siya.
Ang sarap nitong D eighty-eight, partner.
Mm. Mas masarap yung eighty-eight sa D thirteen.
Creamy. Hmm. Mas masarap yung ano. Creamy siya pero may aftertaste siya. Ito talaga mga mga durian lover, partner, ito ha.
Mahinog sa puno to kasi medyo mapait-pait siya.
Partner, ito sa Malaysia kahit season, partner, medyo magmura lang siya konti pero same talaga ang price.
Mm. Ganun talaga ang presyo niya. Sa Pilipinas,
Tingnan niyo ang tingnan niyo ano. Oh, grabe. Hmm. Sarap.
parang durian na rin siya.
Hmm.
<laughs>
Ngayon, next natin yung kainin.
Blackthorn.
Dahil na natin. Black thorn na tayo.
Yan. Ito sa part. Partner email. Partner.
Mhm. Kunin mo yan, kunin mo yan.
Unahan ko na to.
Ito sa akin.
Blackthorn.
Ala! Ay, pre, pre, pre.
Bakit yellow? Eh, blackthorn man to.
Mag-video din tayo dito sandali ah.
Bakit yellow siya ka? Ah, orange.
Pre, matitikman na din namin ni partner ng Black Thorn.
Blackthorn siya.
Cheers!
Yes.
Cheers!
Remel, Remel, cheers.
Woohoo! Cheers! Yes! Woohoo! Black Thorn! Hala!
Mm. <laughs>
Hmm. Hmm. Kakaibang.
Parang puyat lang siya.
Hindi, kakaibang lasa.
Hmm?
May, may ibang taste siya na makikita mo na sa ano.
Creamy siya na puyat.
Kakaibang lasa ng Black Thorn. Hmm. Sarap. Sarap, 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 sarap. Ito, Musang King. Tikman natin yan mamaya. Dito kami sa Durian Expo. Yan o. Okay. May free tubig sila binigay.
Mm. Parang puyat lang siya. Same like parang golden puyat. Sa taste ko, sa taste ko.
Hindi pre, iba. Iba pre. Sa imo taste buds. Iba pre.
Sa taste ko parang golden puyat siya.
Sa taste ko, iba. May aftertaste siya na kakaiba. Na ano, parang
Isa pa sa part. Kuha ka. Creamy siya.
hmm. Hmm? Iba. Ang bilis kumain ito. Parang hindi na sinisibot, parang kain ng diretso.
Sarap kaya.
<laughs>
Hmm. Siyempre, durian pa rin to.
Pero kasi sobrang mahal niya. Parang gusto ko i-savor ba? Parang ayoko magmadali.
Kainin natin yung panit.
Mm. Sarap. Kahit may balat pa siya. Tingnan mo yung balat, oh.
Ang laki ng balat.
Kapal.
Meron akong ano ito, ang seedling ng binili kong Blackthorn, two thousand five hundred. Isang seedlings lang yon. Kaso namatay yung El Nino, sayang. Musang King, meron kaming Musang King ngayon. So matagal-tagal pa yun, siguro mga three years pa siguro yun mamunga.
Now, the time has come.
Try na natin ang Musang King!
Ikaw na muna, Aksan.
Yan. Part Remel mo na.
Okay.
So, sa'yo na to part. Yan. Ito na.
Musang King. Let's try Musang King.
Musang King!
Ayan, let's try Musang King.
Eh?
Sa akin. Musang King. Oh, sabihin niya naman yan, Arancilio. <laughs>
Hi! Sarap. Yes, it's okay.
Mm. Musang King. Yeah.
Blackthorn is uh, sweeter than uh, Musang King.
Mm-hmm.
Mm.
Mm. Ang sarap.
Mas matamis yung Blackthorn kaysa sa Musang King.
Iba. Ibang level yung Musang King pang finale. Parang may pagka-part siya ng Black Thorn.
Sarap. Masarap siya.
Pero, ito yung final talaga. Pinakamasarap talaga yung Musang King.
Mm.
Sa akin yun ah. Iba, iba, iba yung taste bud eh.
Mm.
Pero sa akin, masarap ang Musang King.
Masarap siya, masarap. As in, masarap siya. Super creamy siya.
Aprap. May bitter taste siya nga konti.
Mm.
Konti lang talagang saktong-sakto. La, grabe, sarap.
Mm.
Super sarap. Musang King. Black Thorn, tingnan yung lasa oh. Ay, yung color. Iba-iba. Mm. Sobrang mahal pero magkano presyo?
one thousand per kilo kasama ang balat.
Mm.
Masarap talaga siya, oh.
Iba ang Malaysia, iba sa natikman ko sa Philippines, iba din yung
Thailand.
sa Thailand, iba. Iba din yung sa Vietnam. Siguro dahil sa mag-vary sa years. Yung tama
Saan mas masarap sa Philippine na uh, Musang King or dito?
dito partner, Malaysia partner.
Malaysia pa rin.
Hmm. Pero masasabi ko ha, may panlaban yung Golden Puyat natin.
Mm.
May panlaban.
Sarap, no? Ah, wala bang golden puyat dito?
Wala eh. Sa atin lang yun, Philippines.
Oh?
Hmm.
Mm.
Hmm. Sarap. Sarap. Namit pre.
Mm. Pasensya na sa mga hindi kumakain ng durian, ha. Kasi kami ni partner, sobrang love talaga namin at saka medyo fan kami ng durian.
Sarap. Wala nang ano, wala nang liso. Oh.
Mm.
Ito yung kaibahan.
Manipis.
Ito sa Musang King. Ito sa Blackthorn. Oh, sa mga nagtatanong dyan, yung liso niya, alam niyo na mangyayari dyan. <laughs>
Mm. Nakakalusot ba yan? <laughs> Yan, okay.
Mm.
Balik naman tayo dito. Pag ganyan.
Ah!
Sarap. Try ko na tong black black.
Hindi maano, hindi ma open.
Try ko na tong black thorn.
Try mo rin to. Tapos pa-open natin ulit.
Mm-hmm. Sarap, partner. Kaya matutumay dahil sa mga gusto pumunta dito sa Malaysia, marami pong durian na station.
Yes.
Lalo na pag yung ano talaga season. Nagkataon po, nandito kami sa Kluang, Johor, isa sa mga top, mga unrated town dito sa Malaysia sa up north. At sobrang mura, cheap. Accommodation, the food, the culture, ang lugar nila is uh, clean. Tapos, ingat ka lang sa pagtawid mo dahil wala masyadong pedestrian.
Uh, wala, wala. Hindi ako nakikita ng pedestrian.
Ah. Mm-hmm.
Tapos hindi siya wala masyado nag-break.
Sarap talaga blackthorn.
Yan. And don't miss na matikman nyo yung Blackthorn Musang King. Saan ba kumakain ng durian, ah?
Tingnan mo, meron siyang ano, matanda na to na blackthorn ba? O, kasi ang ano niya, oh, age niya, oh. May linya-linya na.
Bababuksan natin.
Mm-hmm. Sarap.
Hmm. Hmm. Brother, can we request to open?
Yun.
To open the remaining durian? Open.
Open.
Yes. Thank you. Alright, papa-open natin to. Magbabay na tayo.
Mm. Busin na namin tomato ito mga inday.
Thank you.
Mag-video ulit kami ng ano, sunod na araw naman tayo siguro tayo magsipadak.
Simpidak. Yan. The next day.
Magkain muna kami nito, tapos kakain kami ng lunch, tapos yun na.
Yes. Pero si Pidak kasi nila hindi hinog sa puno dito.
Mm-hmm. Yun, no?
Thank you. Bye-bye. Bye-bye.
Bye.